LGU Mallig, BFP at PNP nagsanib puwersa sa isinagawang simulation exercise sa Municipal Compound. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Shobi Gagarin.
Nagsanib puwersa ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Mallig, mga kasapi mula sa Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at iba pang ahensya sa isinagawang simulation exercise sa Municipal Compound ng bayan.
Layunin ng nasabing aktibidad na subukin at suriin ang kahandaan ng mga search and rescue teams sa bayan sa oras ng sakuna o kalamidad. Pinangasiwaan ito ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na siyang nangunguna sa pagpapalakas ng disaster preparedness sa Mallig. Ilang senaryo ng emerhensya ang sinagawa sa drill, kabilang ng evacuation procedures, first aid response at fire suppression. Aktibong lumahok ang mga kalahok sa bawat bahagi ng simulation upang masiguro ang kanilang pagiging handa at epektibong pagtugon sa mga totoong insidente. Ayon sa MDRRMO, patuloy nilang isusulong ang ganitong mga pagsasanay bilang bahagi ng kanilang adbokasiya na gawing mas ligtas at mas handa ang komunidad sa anumang uri ng sakuna.
Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
IFM News.